So pupunta na ako dun sa kaibigan ko na yung tutulungan ko na pauwi ng Bohol. Hahanapin ko muna kung saan natulog. Dito na tayo, hinahanap natin yung ating kaibigan. So, nandito na pala siya, oh. Ayan. Pre! Uy! Gising ka na, matulog. Mag, ano na tayo? Liligo, kakain. Tara! Diyan ka natulog pala. Tara, dira dulo. Balikan ta kay wa friend na ako ng ticket. Ha?
You told yourself years ago.